Hi guys! Ngayon nga ay November one. At siguradong nakauwi na nga lahat sa kanya-kanya nga nilang probinsya para madalaw nga din nila mga mahal nila sa buhay.
At Ito
Ito nga kami ni Mama, tanghali na nga din nagising.
nagtitimpla
Titimpla na nga siya dyan ng gatas at yun na nga lang ang aalmusalin ko.
tumawag
Tawag na ang tita ko kung sasama ako sa kanila.
dahil
Dahil sila nga daw ay mamamasyal sa mall bago pumunta sa sementeryo.
nagtitipid ay mas
Nagtitipid nga kami ngayon ni Mama. Pinili na nga lang muna namin na dito kami sa bahay.
saka
Saka na nga lang babawi kapag may extra pera na ulit.
alam
Alam nyo nga na natigil na yung extra income namin.
para
Para nga din sana sa mga kaunting luho.
meron
Meron naman ngang kaunting ipon. Pero isa-save na nga lang namin yun.
pero para
Para nga sa emergency fund namin.
habang
Habang nanonood nga pala ako ng T V diyan.
eto
Ito nga ang kapitbahay namin pumasok sa bahay.
at
Inabutan niya nga ako ng mga candy treat.
na dapat
Dapat nga ako ang namimigay pero ako nga ang binigyan.
alas
Alas nuwebe na nga ng gabi at nakauwi na nga si tatay.
bago
Bago nga kami pumuntang sementeryo, kumain nga muna kami sa bahay.
tamang
Tamang nag-iintay na nga din kami mabawasan ng traffic.
dahil
Balita nga daw na sobrang traffic nga daw papuntang bayan.
jeep
Pa naman ang dala namin at mas nakakadagdag pa yun sa crowded sa daan.
sinuot
Sinuot ko nga pala itong jacket ko na glow in the dark.
balak
Balak nga sana namin na mag-makeup ng nakakatakot.
dahil
Dahil nga Halloween nga din naman.
kaso
So nga wala nga ngayon si Tomato.
dahil
Dahil bumisita nga sila sa Laiya.
pero
Pero ngayon nga balak na naman nga namin pumunta sa sementeryo.
dahil
Dahil nakauwi na nga daw sila Tomato. Akala nga namin ay maluwag na ang daan.
pero
Pero eto nga at naipit na nga kami sa traffic.
pinababa
Nababa na nga kami diyan ni tatay.
at
Siya nga daw ay maghanap pa ng paradahan.
at
Siguradong malayo nga yun kaya umuna na nga kami ni mama.
hindi
Hindi nga ako binibitawan diyan at sobrang daming ang tao.
at
Kapag nagkaiwalay nga kami din, ewan ko na nga lang kung magkahanapan pa kami.
ewan siguradong
Panik na naman nga ang mama ko.
habang
Habang naglalakad nga ako diyan, madami nga ako nakikitang bata nagpapalipad nga ng mga nailaw na ito.
na nag kaya
Kaya ako nga ay bumili na nga din ng isa. Para habang nandoon nga kami, may pinagkakaabalahan nga ako.
dahil
Dahil wala nga si Tomato, nakajamming ko.
tinesting
Tinesting ko nga din muna kung nailaw nga ito.
at
At okay naman nga itong nabili namin.
alam
Alam niyo ba, habang naglalakad nga kami diyan, madami nga pala ulit nakakilala sa akin.
madami kahit
Nga ako ay naka-hoodie jacket diyan.
ay nakikilala
Nakikilala nga ako at sinisigaw pa nga ang pangalan ko.
hello
Hello po sa mga nakakilala nga sa akin kagabi. Pero syempre wala naman tayo sa lugar.
para
Para nga dito pa mag-meet and greet.
baka
Mas lalo pa nga tayo makadagdag sa siksikan.
nandito
Dito na nga kami at eto nga tinetesting ko na nga yung nabili ko.
napakarami
Napakarami nga din ditong tao kaya hindi nga nakakatakot.
dati
Dati nga ay takot nga din ako pumunta ng sementeryo.
pero
Pero ngayon nga ay naiintindihan ko na at hindi dapat matakot.
huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood.
Thank you, Lord.